Sobrang sulit na unlimited chicken wings na ang daming flavors na pagpipilian, unlimited fries, unlimited rice, at unlimited drinks for only 369 pesos ang ating naispatan dito sa Tondo, na talaga namang sulit sa sarap at uuwi ka talaga ng busog for a very reasonable price. Ito nga yung Wings Country na naispatan natin sa 277 Zaragoza Street, Tondo, Manila na open daily from 3 p.m. to 10 p.m. I-Google Map o i-Waze nyo lang para madali nyong malocate. Maayos, malinis at fully air-conditioned ang place kaya naman comfortable kumain. Ito nga pala yung kanilang menu bukod sa Unli Wings. I-post nyo na lang itong video mga tol. Ito naman yung selection ng flavors nila na may 14 different flavors to choose from. Sinadya talaga namin dito yung Unli Wings syempre, kaya naman una namin in-order yung spicy buffalo, chili mayo, sweet soy at garlic parmesan. Mahilig talaga ako sa spicy eh, kaya naman binanatan ko agad yung chili mayo na ang creamy, na tama lang yung asim at hindi gaano kaanghang, saktuhan lang. Next naman ay itong spicy buffalo na medyo sharp, a little bit salty pero creamy na mas may kick yung anghang compared sa chili mayo. Tapos itong sweet soy na savory sweet na may syrup consistency pero di ko talaga gaano trip yung matamis sa chicken. Then itong garlic parmesan naman syempre garlicky and salty pero hindi sobra, tamang-tama lang. Next round naman ay umorder kami ng honey garlic, salted egg, snowy cheese at samyang buffalo. Ito namang honey garlic may syrup consistency din, lasa rin yung honey pero more on sweetness na nagko-complement din sa garlic bits. Itong salted egg naman, saktuhan lang yung saltiness pero siguro dahil hindi ganun karami yung nilagay nila pero lasa pa rin yung salted egg flavor. Ito namang snowy cheese na ang milky at ang cheesy na may pagka-creamy pag natutunaw sa bibig, bagay din pala sa fried chicken wings yung ganitong flavor. At dahil nabitin ako sa spiciness ng chili mayo at spicy buffalo nila, ay tinry ko tong samyang buffalo na ang flavorful at grabe napaluha ako sa anghang nito pero kayang-kaya pa rin naman. <laughs> Solid! Tamang inom lang din muna ng unlimited iced tea nila at sabak na ulit sa susunod na order. At habang naghihintay sa last order namin ay tamang banat lang tayo dito sa kanilang unlimited fries na cheese yung flavor. At ito dumating na yung huling order natin na cheddar cheese, garlic aioli at honey mustard. Yung cheddar cheese nila ang creamy, buttery, at ang mild lang ng saltiness, panalo rin to. Itong garlic aioli naman ay medyo strong yung taste ng garlic, sharp, at medyo dominant yung lasa ng mayo and creamy din siya. And lastly ay yung honey mustard nila na combination ng sweet and tangy taste. Okay din to pero di ko talaga trip yung matamis sa chicken eh. Yung mga flavors na na-try namin ay masarap talaga at nagko-complement sa crispiness and juiciness ng fried chicken. At ang maganda pa rito ay mainit pa talaga yung mga chicken na sinerve nila sa amin. Tapos samahan pa ng Unli Fries, Unli Rice at Unli Drinks ay panalo talaga. Kaya naman itry nyo na dito sa Wings Country na talaga namang goods na goods.